Mga kaagoy! Marami nga nagtatanong sa akin kung kamusta na nga yung motor ko, kung kamusta na nga yung kalagayan ko, okay na ba ako or hindi pa.
At kung
Ngayong araw, i-update ko nga kayo kung okay lang ba talaga ako or hindi. At ipapakita ko nga rin sa inyo, mga kaagoy, itong panga ko, kung saan ba nakalagay itong bakal. Ito na nga yung mga katanungan nyo, mga kaagoy. Unang-una nga pala, mga kaagoy, ito nga ang kaganapan sa aking motor. Marami kasi nagsasabi na binenta ko na nga daw yung motor ko, hindi daw nila nakikita sa vlog ko. Bali yung motor kong na ADV na si Kalo, dyan lang sa harapan ng bahay namin nakatambak. 5 buwan na naka-embak dyan at hindi na nga nagagamit. Sa sobrang tagal na nga hindi nagagamit, nakakalawang at marami na nga buhangin. Itong alaga nga natin na ADV. Alam ko mapapaayos ko rin ito pero hindi ngayon. At sa tamang panahon nga. Dahil uunahin muna nga natin makamit yung hustisya bago ko nga ayusin lahat ng mga kailangan kong ayusin. Sa sobrang tagal na nga hindi nagagalaw ito, parang mas lalong bumigat nga. Kitang-kita naman, mga kaagoy, kung gaano nga kalaki yung sira nito. At may nagtatanong kung bakit hindi ko pa nga daw ito napapaayos. Paano ko ba naman ipapaayos ito, mga kaagoy, kung sobrang laki nga ng estimated of damage? At alam nyo ba, mga kaagoy, kung ilan nga ito? Ang akala ko nga lang ay abot nga ng 30,000. Pero yun pala, mga kaagoy, aabutin pala ng isang brand new na motor. Almost 60,000 kasi ang gagamitin para sa motor. Saan ako hahanap ng ganyang pera? Kaunti na lang na panahon, mga kaagoy. Ilalaban ko talaga ang hustisya. Pero sa ngayon, ang gagawin muna nga natin, mga tol, kailangan muna nga natin linisan tong ating ADV. Sobrang dumi at sobrang daming kalawang na nga. Sanhi nga na naaambunan at naarawan. 5 buwan kasi higit na hindi ito nagagamit. At hindi ko nga kayang bilhin mga pyesa nito. Bali, papakita ko nga sa inyo kung ano nga ba yung mga basag nito. Ito nadali sa harapan, mga kaagoy, kundi sa gilid-gilid nga lang. Sa sobrang tagal na nga hindi nalilinisan ito. Pati upuan nga halos hindi na maupuan. Dahil sa kapal nga ng dumi. At ito nga rin yung natamo na gasgas nga ng aking motor. Meron nga sa gilid ng upuan at meron nga sa may tambutso na naging kalawang na nga rin ito. Pati nga yung plate number ko na bagong kabit nga lang na yupi. At sa aking crash guard naman ay nasira nga. Pati nga yung ilaw nga nito, mga kaagoy. Sa manobela nga, mga tol, ay talagang nayupi nga. Kaya sa sobrang tagal talaga na hindi nalinisan, linisan naman natin ngayon si Kalo. Para makaramdam naman siya ng ginhawa. Matagal na kasi nakaimbak talaga dyan sa gilid. At bali sa nga sa sira nga nito, mga kaagoy, umiilaw nga ito pero hindi na nga mag-andar. Kaya porsigido talaga ako na linisan talaga ito, mga kaagoy. Dati nga lang nagagamit ko nga ito pero ngayon nakatambak na lang. Kitang-kita nyo naman sa gilid, mga kaagoy, kung saan talaga yung sira. Medyo may kamahalan lang talaga. At may nagtatanong nga rin, mga tol, kung kamusta nga yung panga ko. At eto nga, ipapakita ko nga sa inyo, mga kaagoy, kung saan nga ba ako natamaan. Ipapakita ko nga dito, mga kaagoy, makikita nyo talaga yung bakal. Kung papansinin nyo, dalawang bakal nga yan, mga kaagoy. Sobrang grabe talaga yung pinaghirapan ko dito. Kaya alam ko darating rin yung araw na makakamit ko talaga ang hustisya. Este, makakamit namin ng kasama ko ang hustisya. Kaya tara na, linisin na natin to si Kalo. Hinugasan ko muna nga siya dito bago ko nga to sabunin. Para nga matanggal nga dito yung mga alikabok at yung mga madaming buhangin. Ang kakapal kasi ng mga buhangin na, mga kaagoy, na nakadikit sa kanya. Kaya kailangan ko talaga dito linisan ng maigi at punasan ng maigi hanggang matanggal nga yung mga makakapal. Ito pala yung pinakaunang investment ko talaga ng motor na pinag-ipunan at pinaghirapan. At syempre hindi ako papayag na ganun-ganun nga lang. Bigla-bigla nga lang itong mawawala. Habang nilinisan ko nga ito, mga kaagoy, naalala ko nga nung una ko nga itong ginamit. Sobrang linis at gwapo pa nga ni Kalo dito, mga tol. Kaya sa mga nagtatanong dyan, mga kaagoy, yan po yung mga kaganapan or update nga sa kalagayan ko. Ang ginagawa ko nga, tinutodo ko nga ang pagbablog para makabawi at makabayad nga ako ng utang sa labas. Dahil simula nung naaksidente ako, grabe yung utang ko sa labas, sobrang laki. Hindi ko talaga kinakaya. Sobrang hirap pala na malaki ang utang sa labas, hindi mo alam kung saan ka kukuha. Kaya Kailangan ko nga magsipag, mga kaagoy, at makabalik na sa dati.
Para makabawi Bali,
Hindi nga biro yung nangyari sa amin dahil physical serious injury.
So,
habang tinitignan ko nga dito si Kalo, panigurado na sasarapan ito habang pinapaliguan ko nga. Yung gulong niya nga dyan, sobrang bago pa nga niyan. Ibang-iba talaga kapag nalinisan talaga si Kalo, nagmumukhang brand new. At kitang-kita nga dyan kung gaano nga kagwapo. Matagal-tagal ko pa nga ito ipapaayos, mga kaagoy, dahil wala pa nga akong budget. Sinabi ko nga sa inyo kanina na kailangan ko nga unahin yung mga utang ko sa labas dahil halos lahat ay due date na nga nila. O mga kaagoy, nalinisan na nga dito si Kalo at sobrang gwapo talaga. Napapakamot na lang talaga ako ng ulo dito. Wala kasi akong magawa para ipaayos ito. Namiss ko nga tong sakyan kaya sasakyan nga natin ulit. Sobrang sarap ng sakyan ito, mga kaagoy. Ito kasi yung pinaghirapan ko para bilhin nga yung isang pangarap na gusto ko nga mangyari. Hanggang sa tingin mo na nga ako sa kanya. Kaya ilang seconds, minuto, oras, araw, buwan, kailangan niya pang ang pagtiisan bago nga ulit ito mapaayos. Bali, ito nga yung mga update sa aking buhay na pinagdadaanan ko na mahirap makarecover. Lalong-lalo na kung galing ka nga sa aksidente. Kaya sa aking ADB, ilalagay nga ulit kita dyan sa harapan. Alam kong maaarawan at mauulanan ka nga dyan. Konting tiis nga lang, Kalo. Makukuha rin natin yung inaasam rin natin na hustisya.